Nandito po tayo ngayon sa Pansitan sa Bayanihan. May ulam na, may pansit pa. Yan, dito lang po yan sa may Aboy Rice Mill or sa may Mountain Mist Water Refilling Station. Yan, na ito po ang kanilang pwesto. Yan, pwede rin po yung nasa, uh, magkano po yung per serving? Magkano po yan? dose. dose yun per serving. Yan.
Antang-anta pa si si ano eh, si Paul, mali-mali ma.
Maling lawak po nito. May free T V pa po.
Sala nga.
Kainan na.
Pakain ng kanyang kumain eh.
Yan na, ito po ang pansit.
Ate, ala pagkain na rin.
Kainan na. Pansit habhab.
Sarap, yum yum. Ay, salamat. Ba't tayo naging kutsara?
Sarap.
Wala ka. Walang karne na. Inyo na karne, inyo na yung gulay. Brotherhood, meron pa ba? Pengi pa, lima. Kahit mo kami ni Ate Ella. O, dali, hi Ate Ella. Pengi nga po, Mama Chup Chup.